Aerox, gagamitin po, mag-aaral po tayo ng mga pambatang nineties. In today's video, mag-like pa, mag-subscribe at i-click up the comment button to. So ngayon, mag-aaral pala tayo sa my title ay ang mag-aaral tayo ng mga pambatang nineties na mga laro. So unang-una ito. Tagal-tagal ko na siyang di nararo, ang pogs. Siyempre, Pokemon cards. Tarararo, wait lang. Tara na guys, wait lang. Ito na. Ito na yung mga pogs ko. Bagong bili pala itong Dota. Dota siya. Ayun na Dota. Wait lang. So, ayun na pala game. Unang-una, wait lang. So guys, dalawahan taya. Ayan, magkakaparehas pa yung apat. Dalawahan taya. Ito pato ko. Si War Warcraft, wait lang. Dalawahan yung kanila pogs. Just lang. Ito yung pato ah. So wala. Doon tayo sa baba maingay. Wait lang. Okay na guys. Ito yung pato ko ah. So yun. Maganda nga. Kung gusto nyo mag-video tayo, makipaglaban ako, comment lang kayo. Gusto ko na rin pala gawin tong pogs ko na matagal hindi na ginagamit. Wait lang. Let's go. So next naman ay ay ano guys, ay ito yung pogs ah. Kung nakarinig na kayo ng skateboard, alam nyo na. Fingerboarding, tawag ko siya. Wait lang guys. So guys, ito. Fingerboard. Ang ganda ng tatak ng taas sa baba. Tapos sa baba. Oli ba yan guys? Oli. Kung gusto niyo gumawa ko ng tricks ng mga skateboard na to, comment rin. Comment nyo ah. Pataasan ng boto sa my comments. Hirap. Mahirap siya guys.
Last one. Okay na guys, tapos na. So ito na next. So ito naman yung next. Kung nakarinig na kayo ng Pokemon, ito. Bagay sa inyo. Wait, may laro kami dito dati. Yung nilaro namin dati, Pokemon text. Kunyari, ito pato ko. Tapos ito yung pato ng kalaban, yung energy. Energy. Tapos yung ano, yung Baltoy. Una, ganyan. Siguraduhin yung pakita nyo para walang lugi. Para siyang text. Pero sa ano, ganito yung hawak. Ito hawak, hawakan namin dati. Pwede ka pang mag, oh, kunyari ganyan. Para sa text lang siya, pag lumabas siya, ayun. Tapos mayroon pa kami ditong Pokemon pack. Di siya yung ano ah, yung binibili sa tindahan na lalagyan. O kunyari, ito tube. Ito siya. Wala, panalo, panalo kalaban. Kung ano pa ito ng kalaban. So ito naman yung next na nilaro namin dati. Kunyari, dalawa. Dalawa, dalawa ang taya. Tapos mamili ka ng pato mo. Kailangan mo oblongin para may tsaya. Papatsaya naman siya. Minsan. Mahirap lang siya magpatsaya. Katulad nito, tingnan mo. Mahirap siya magpataob kaya di ko naman siya masyadong paborito. Ginagawa ko na lang dati ganyan ah. Para pag, pag ganyan. Yan. Tapos, pagpapatobin ko. Ito. Wait lang guys, pag nakataob na ako. Second try. Fourth try. Fifth try. Yung guys, may napatayo na ako. So, thank you for watching. Tandaan nyo mag-subscribe, mag-comment kung mag-aaral ko ng pogs or yung fingerboard o kaya yung text. Tapos, ayun na lang. Bye-bye guys. Love you. Tapos, mag-subscribe na at link the bell button. I love you. So, ang tatawag ko po sila sa inyo, mga kakain. Okay guys, bye-bye.